Umakyat na sa mahigit 200 milyong piso ang pinsala ng bagyo sa agrikultura sa lalawigan ng Pangasinan. Ekta-ektaryang taniman ang binaha at matumal din ang huli ng mga mangingisda. Nasa frontline ng balitang yan si Carrie Cator.
Pinadapa ng Bagyong Kristine ang mga pananim na palay na ito sa San Fabian, Pangasinan. Kaya naman ang magsasakang si Juanita napilitan ng mag-ani ng maaga. Sa Nobyembre pa sana ito nakatakdang anihin pero pinagapas na niya bago pa dumating ang panibagong bagyo. Sa kabila niyan, malaki pa rin ang nawala kay Juanita. Imbis kasi na mahigit 50 kaban ng palay, kalahati na lang ang kanyang naisalba. Nag-aalala rin siya sa posibleng pagbagsak pa lalo ng presyo ng palay. Sa ngayon, 14 pesos daw ang isang kilo ng sariwang palay sa kanila, habang 16 pesos naman ang tuyo na.
Yung presyo niya po dapat yan 20 po. Saka nakarating pa po ng 22 pesos po. Pero ngayon, mga baka 12, 10 pa ang kuha nila. Lugi po talaga.
Ang isa pang magsasakang si Alan, sinamantala na rin ang mataas na sikat ng araw. Ibinilad niyang mag-isa ang kanyang aning palay kesa naman lalo raw siyang malugi sa gastos.
Kaya minadali naming hinarvest, baka maabutan ng bagyo. Dadapa yung palay, mahirap anihin.
Nakabalik naman na sa laot ang mga mangingisda sa San Fabian. Bagaman may kahirapan pa rin sa paghuli, mas mabuti na raw ito kesa wala silang kitain. Sumatotal mahigit 200 million pesos ang pinsala ng Bagyong Kristine sa agrikultura sa Pangasinan. Malaking bahagi niyan ay mula sa mga nasirang palayan. Inamin ni Pangasinan Governor Ramon Guico na matinding kawalan ang dinulot ng Bagyong Kristine sa sektor. Pero nakahanda raw ang kanilang ayuda para sa parehong magsasaka at mangingisda.
We will have various assistance, especially we will be in close coordination with the national agencies. Whatever yung maibigay po ng province ay bibigay po namin yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Kari Cator, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.